Buddha. Dito pala tayo guys sa Chinese. Ano? <coughs> Sa mga Chinese, ano, lucky charm. Ayan, binili ni Ima, may pamaypay. Binigay kay Ima. Hindi, sa taas. Ano naman to? Lucky charm. Ganon? Ano yan? Pag binili sa kanila, may bless ba? Dapat. Wala naman. Okay, let's go. Saan? Sa pintuan? Magkano? 150? Ang mahal naman. Ito? Parang bato siya, day.
Buka lang nga ra, na masana. Kita kita nga.
Saan tayo?
Nagsusolo flight ka dyan, ha?
Ay, may pila, oh. Magsisimba ka? Pila ba yan? Saan loob? Ano? Grabe kahaba.
Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming
Sino?
Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa.
Siya pa rin ba? Hindi na siya daw, day. Hindi na daw siya. Hindi. Saan na to?
Plaza Miranda.
Ha?
Plaza Miranda.
E di saan tayo?
Simba ka ba? May ganito, ganito. Dati wala to eh.
Bakit?
May. Ano ba yung ano? Sotanghon. Ay, dami kumakain. Ganyan yung ano nila, grabe. Ganun lang talaga yan, sandok-sandok.
Dito ng order, oh.
Grabe guys, ang daming tao. Ito pala yun. Kaya po, kaya po. May 20 pesos din, ukay-ukay. May 20 pesos, ukay-ukay oh. Diba, parang mahilig ka dyan sa English yan.
Ayoko na mas
Saan? Ano ba yan?
Sleeveless pa rin.
Sleeveless pa din. <coughs> Pantulog. Sa usapang Quiapo, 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 Quiapo. Quiapo, Quiapo. <coughs> Stephen. Puro pambata. Ayan o, 35. Yun yung damit guys, Quiapo lang yan. Ano, 35? Ayan na ba tayo pang araw-araw? Kung mayroon. Baka laban ni wawa na day. Parang awa mo na. Dito yata sila bumibili ng damit, no?
Oo, minsan dito rin ako bumibili mga pang palengke ko. Okay naman siya. Dahil pag nalaban mo ito maganda.
Ang init na tila na day.
Malamig tong tela na to.
Mainit to. Ito yun, mayroon ako nito eh.
Hindi ah, malamig to dahil.
Hindi. Malaki yan. Mamili. Ano yun, no? Bedsheet? Ay, sorry.
Ayan, Nay. Ano ba ito? Hindi. Ay, ayan nga yun. Ayan, di ba?
Tela day, oh.
Patingin nga ako, Nay.
200.
Magkano yan? <coughs> Magkano daw? 180?
Single?
Kasya na. Kasya ba to?
Ay, oo nga, no. Pero wala siyang punda. Liliit ang punda na, hindi kasi sa punda ko. Eh, sa unan. Wow. Lubid-lubid, magkano yung gano'n, no? Mabenta yung kay Ima, eh. Masarap yun siya, Day. Dito pala makakabili, oh.
Saan kaya? Sa Divisoria, napakarami niya, Jing.
Ah? Parang walang tinda doon sa atin. Magdagdag ako ng tinda doon, ganyan, no?
Oo,
Ito, magkano kayong ganito? Magkano yung ganito mo? 55.
Oo.
Kahit 75 yung binta mo, mayroon kang 25.
Ano tayo?
Ano to?
Day.
Bongs bongs.
Doon sa kabila, tara.
Bongbongs. Ba't nandito si Bongbongs?
Te, magkano ganito, te? 150? 115 lang yun sa dulo.
Magkano?
115.
Magkano sa kanila? 150. Sobrang daming tao. Gabi na kasi.
Ano yun? Day, day, oh.
Te, tsamba gina.
Avocado shake, day.
Mayroon yan dito, ano dahil, dragon.
Sarap ng avocado, day.
Baw, ah. Ayan, oh.
Gusto ko nga kumain sa Kaso lang, kung bibili ako, ako lang. Hindi na
Oo, gusto mo? Bumili ka.
Ko ah. Kaya lang shake.
Shake, rattle, and roll.
Kumuha na ako nito. Wala ka pang kumot eh. Wala ka.
<coughs>
Left, may left. Kala mo, hindi mo ako sinama.
Okay, 35 bargain na yan.
Kanya to.
Ha?
Kasi siguro sa
Hindi yan kasya kay Lingling. Tingin ko hindi kasya kay Lingling yan.
Oo. Ganda tayo. Maganda kasi siya.
Ayaw, dahil magandang tela.
Oo.
Cotton. Makapal pa, no? Anong size?
Ewan ko, masaya ito.
Parang malaki kasi baywang si Lingling ngayon.
Laki nga ng baywang.
Lapad niya kasi.
Gabi. Sabi niya nga, parang ayaw na daw niya magpaano.
Lapad niya kasi.
Sabi niya kasi niya nakaraan, nahihilo daw siya. Pasyat naman ba?
Pang winter to ah. Sorry po. Net. Kaya po to.
La, patingin daw la!
<coughs>
Naka-like na, nakapag-follow na tayo sa ating Facebook page na JLS, gayon din sa TikTok, YouTube, X, and IG. At syempre, Besh, hanapin niyo na rin ang Mama Bell. Paki-follow na rin at shoutout sa inyo nakapag-follow na. At sa mga magpa-follow pa lang, maraming salamat, Besh. Ang unang pa-shoutout natin, Besh, ay mula sa ating Facebook page, si Melissa Tomate. Meron pa ito si Lala Specialist ng Rito West 1 kay Banggal Central kay
25. Dirty rice.
Pero sila.
<coughs> Saan? Oh.
Parang ikaw lang.
Ang layo. Ang alas na kwentuhan kasi. Kaya lumampas na.
Diyan sa harap.
Ano to, basurahan? Ang style yan.
Baka na ito kaya.
Bahay na tayo.
Oo, kapig ana doon ako kandaw gabi.
Bakit?
Hindi na daw gitugnawan sa aga. Hindi ko.
Agay! Dipog.
Sa aga eh.
Na ano na lang na sa'yo man?
Oh, kinaman ko naman yung buhok ko eh.
Ay, nako. Nilalamig ka?
Parang.
Ano na iya? Ginakurom ka na naman.
Halika, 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 halika.